Isipin mong magising ka isang umaga at matutuklasan mong ang uniberso ay nagsanib puwersa upang ibigay ang jackpot ng isang buhay. Ngunit para lamang sa ilang piling mga tao. Paano kung sasabihin ko sa iyo na limang partikular na zodiac signs ang malapit ng makaranas ng isang malaking biyaya na magpapabago ng kanilang kapalaran sa pinansyal magpakailanman? Hindi lang ito swerte. Ito ay tadhana. Ang mga bituin ay nag-align at ang mga cosmic na enerhiya ay nag-uugnay upang magbukas ng mga pintuan ng kayamanan, kasaganaan, at mga pagkakataong hindi masukat. Kaya aling mga signs ang tadhana na tumanggap ng pagbabasang magpapabago ng kanilang buhay? Maghintay at samahan kami sa pag-reveal ng limang masuwerte na tatama sa jackpot sa dalawang libo dalawampu't lima. Naisip mo na ba kung ang mga bituin nga ba ang may hawak ng susi sa iyong pinansyal na tadhana? Paano kung ang uniberso ay tahimik na naghahanda upang pagpalain ang ilang mga zodiac signs ng isang pagbabagong kayamanan na sobrang laki na kayang baguhin ang lahat sa isang iglap? Well, malapit na ang iyong paghihintay. Sa dalawang libo dalawampu't lima, ang mga bituin ay mag-a-align upang magdala ng swerte sa limang masuwerte na signs na malapit ng tumanggap ng jackpot na biyaya na wala ng katulad. Hindi ito basta koinsidensiya. Ito ay cosmic na tadhana. Ang mga napiling signs na ito ay makakaranas ng mga breakthroughs na magdadala ng malaking pinansyal na tagumpay. Maging ito man ay sa pamamagitan ng promosyon sa trabaho, mga hindi inaasahang pamumuhunan, o mga pagkakataong magpapabago ng buhay. Ngunit ang tanong ay, ikaw ba ay isa sa kanila? Manatili ka lang at samahan kami sa pagdiskubre kung aling mga signs ang aakyat sa tuktok, aangkinin ang kanilang mga yaman, at makikita ang kanilang kayamanan na dumarami ng lampas sa kanilang pinakamalaking pangarap. May plano ang uniberso at panahon na para malaman kung bahagi ka ng plano. Ang mga cosmic na puwersa sa laro. Ipinapakita ng astrology na ang lahat sa uniberso ay konektado. Bawat galaw ng mga celestial na katawan ay nagpapadala ng mga alon sa ating mga buhay. Tinutulungan tayong maglakbay patungo sa ating tadhana. Ngayong taon, ang uniberso ay nag-organisa ng mga hindi pangkaraniwang kaganapan na magbubukas ng mga landas patungo sa kayamanan at tagumpay para sa mga nakakasabay sa cosmic na ritmo nito. Ang makapangyarihang pagkakasunod-sunod ng Jupiter at Venus ay isang ganitong kaganapan na magdadala ng kasaganaan.
Bilang dalawang pinakamakapangyarihang planeta, ang kanilang bihirang conjunction ngayong taon ay handang maghatid ng mga kamanghamanghang pagkakataon para sa paglago at kasaganaan. Ngunit hindi doon nagtatapos ang lahat. Ang presensya ni Pluto sa cosmic na kombinasyong ito ay may mahalagang papel sa makapangyarihang pagbabago ng pagkakasunod-sunod na ito. Si Pluto, ang planeta ng pagbabago at muling pagsilang, ay magtutulak sa mga napiling zodiac signs na yakapin ang pagbabago at muling pagbuo ng kanilang sarili. Hindi lang ito tungkol sa kayamanan. Ito ay tungkol sa isang kabuuang pagbabago kung paano tinitingnan ng mga signs na ito ang kanilang pinansyal na hinaharap. Ang mga cosmic na alignments na ito ay bihira at nagtataglay ito ng isang pagkakataon na dumarating lamang paminsan-minsan. Para sa mga masuwerte na signs, ito ay isang panahon upang kumilos ng may katiyakan dahil alam nilang ang uniberso ay sumusuporta sa kanila. Ang mga bituin ay nag-align at ang swerte ay pabor sa mga handang angkinin ito. Ngayon, tignan natin ang mga particular na signs na tinadhana para sa pagbabagong pinansyal na ito. Aries. Ang matapang na leader Aries. Ang iyong likas na tapang at walang takot na pamumuno ay malapit nang magdala sa iyo sa isang bagong yugto ng kasaganaan. Ngayong taon, ang uniberso ay gumaganti sa iyong tapang at sa iyong kahandaang magsapanganib. Palagi kang naging trailblazer, nangunguna sa iyong karera at personal na buhay. At ngayon, ang mga bituin ay nag-align upang ibigay sa iyo ang breakthrough na matagal mo nang hinihintay. Sa makapangyarihang conjunction ng Jupiter at Venus, ang mga pagkakataon para sa Aries na magtagumpay sa kanilang mga karera ay nasa abot tanaw. Kung ito man ay isang bagong job offer, promotion o negosyo, ang uniberso ay nagbubukas ng mga pintuan na magdadala sa iyo sa mas mataas na pinansyal na tagumpay. Maari mo pang matagpuan ang iyong sarili sa tamang lugar, sa tamang oras. Nakikilala ang tamang mga tao na tutulong sa iyo upang palawakin ang iyong kayamanan. Ngunit hindi lang ito tungkol sa iyong karera. Ang planetary alignments ay nag-encourage din sa iyo na magsagawa ng mga matapang na hakbang sa ibang bahagi ng iyong buhay. Para sa Aries, maaring ibig sabihin nito ay mag-invest sa bagong bagay, magsapanganib sa iyong mga pinansyal na desisyon, o kahit magdaos ng mga makabuluhang pagbabago sa buhay na magdadala sa iyo sa pangmatagalang kayamanan.
Tandaan, Aries, palagi kang naging matagumpay kapag kumilos ka, at ngayon ay hindi naiiba. Ang panahon upang kumilos ay ngayon na. Ang iyong likas na kakayahan sa pamumuno ay gagabay sa iyo patungo sa tagumpay, ngunit nasa iyo na kung gagamitin mo ang mga pagkakataon na darating sa iyong landas. Ang uniberso ay nag-aalok sa iyo ng cosmic push. Tatanggapin mo ba ito? Kung handa ka nang gumawa ng hakbang, ito na ang taon para gawin ito. Ang pinansyal na kalayaan at tagumpay ay nasa iyong kamay. Aries, yakapin ang tapang na naglalarawan sa iyo at hawakan ang iyong tadhana. Taurus. Ang matatag na pagtitiis ay nagbubunga, Taurus. Ang iyong matibay na determinasyon at matiisin na pamamaraan sa buhay ay palaging naging iyong pinakamalalaking lakas. At ngayon, ang uniberso ay gumaganti sa mga mahabang oras ng iyong pagtratrabaho at ang maingat na pagpaplano na iyong ginawa. Dumating na ang iyong panahon at ang alignment ng mga bituin ay magdadala ng bunga ng iyong pagsusumikap sa buong kasaganaan. Para sa iyo, Taurus, ang kayamanan ay hindi kailanman dumating ng mabilis o madali. Palagi mong pinili ang mabagal at matiyagang ruta, maingat na isinusuri ang bawat desisyon at itinaguyod ang iyong pundasyon isa-isa. Ngunit ngayon, sa bihirang conjunction ng Jupiter at Venus na gumagana pabor sa iyo, ang mga matiyagang pagsusumikap ay magbubunga ng mga bagay na hindi mo inaasahan. Kung ito man ay sa pamamagitan ng mga pamumuhunan sa real estate, mga promosyon sa karera, o isang bagong oportunidad sa negosyo, makikita mong magsisimulang tumaas ang iyong pinansyal na kalagayan bilang resulta ng iyong sipag at dedikasyon. Ngayong taon, Taurus, ang iyong pinansyal na tagumpay ay magiging isang direktang pagsasalamin ng iyong pagtitiis. Habang ang iba ay nagmamadali para sa mabilis na kita, ikaw ay naglaan ng oras upang magtayo ng matibay na pundasyon at ngayon ang uniberso ay gumaganti sa iyo para sa iyong pagsusumikap. Maari mong matuklasan na ang mga hindi inaasahang windfalls ay darating sa iyong buhay. Maaaring isang kumikitang kasunduan sa ari-arian, isang kapaki-pakinabang na partnership sa negosyo, o kahit isang mana na matagal mo nang inaasam. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pera. Pinapalakas ka rin ng mga planeta patungo sa isang mas malalim na pakiramdam ng personal na kasiyahan. Habang patuloy mong binubuo ang iyong kayamanan, ang uniberso ay nagtutulak din sa iyo upang maghanap ng balanse sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Sa enerhiya ng pagbabagong hatid ni Pluto, maaaring ito na ang taon ng personal na pagbabago para sa iyo. Maari mong muling suriin ang iyong mga pangmatagalang layunin at gumawa ng mga desisyon na mas malapit sa iyong tunay na mga hilig.
Taurus, ito na ang iyong pagkakataon upang ani ang mga biyaya ng lahat ng iyong pinagsikapan. Habang ang iba ay nagmamadali, ikaw ay matiyagang nagbuo ng iyong imperyo at ngayon ay panahon na para ito ay magtagumpay. Ang jackpot ay hindi lamang isang windfall ng pera. Ito ay ang kaganapan ng lahat ng mga pagsusumikap, maingat na pagpaplano, at determinasyon na iyong ipinakita. Ang uniberso ay nanonood at ngayon ay ibinibigay na nito ang pinansyal na breakthrough na nararapat sa iyo. Gemini, ang master ng mga koneksyon. Gemini, ang iyong kakayahan na makipag-network, kumonekta sa iba, at mag-communicate ng epektibo ay palaging naging iyong superpower. Ngayong taon, ang iyong talento sa paggawa ng makabuluhang koneksyon ay malapit ng magbukas ng mga pinto ng kayamanan na hindi mo akalain na posible. Ang uniberso ay nag-align sa paraang ang iyong social skills at kakayahang magtagumpay sa mga partnerships ay magdadala sa iyo ng direkta sa pinansyal na kasaganaan. Sa cosmic na enerhiya ng Jupiter at Venus na pinalakas ang iyong likas na alindog, Gemini, matutuklasan mo na ang iyong mga relasyon ay magiging susi sa pagbukas ng mga bagong pagkakataon. Kung ito man ay sa pamamagitan ng isang makapangyarihang partnership sa negosyo, isang kolaborasyon na magdadala sa iyo ng tagumpay sa pinansyal, o ang suporta ng mga makapangyarihang tao na tutulong sa iyong makamit ang iyong mga layunin, ang mga bituin ay nag-aalay ng daan para magtagumpay ka. Ang mga partnerships na ito ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa paglago at pagpapalawak na magbibigay daan upang magamit mo ang mga resources at network na maaaring wala ka pang access dati. Ito rin ay isang panahon kung saan ang iyong mga kakayahan sa komunikasyon ay magiging iyong pinakamahalagang asset. Kung matagal ka nang naghihintay ng tamang pagkakataon upang i-pitch ang isang ideya, maglunsad ng proyekto, o mag-promote ng negosyo, ngayon na ang tamang panahon upang kumilos. Ang uniberso ay nagbibigay sa iyo ng cosmic green light upang gamitin ang iyong boses at network upang likhain ang tagumpay na matagal mo nang pinapangarap. Kung ito man ay sa pamamagitan ng social media, mga business meeting, o mga community events, ang iyong kakayahang makipag-communicate ng maayos ay maghahatak ng mga oportunidad ng kayamanan. Gemini, mahalagang tandaan na ang mga oportunidad na darating sa iyo ay resulta ng mga tao ng pagsusumikap at pagtatayo ng mga relasyon.
Hindi ito tungkol sa biglaang swerte. Ito ay tungkol sa lahat ng iyong ininvest na oras at pagsisikap sa iyong mga koneksyon, karera, at personal na paglago. Ang uniberso ay ngayon ibinabalik sa iyo ang investment na iyon sa anyo ng pinansyal na biyaya. Sa impluwensya ni Pluto, asahan mong mararanasan ang personal na paglago kasabay ng iyong tagumpay sa pinansyal. Habang tinatahak mo ang mga bagong venture, maaari mo ring mapansin na ang iyong pakiramdam ng sarili at ang iyong karera ay dumadaan sa isang pagbabago. Ito na ang iyong panahon upang mag-evolve at mag-expand, parehong personal at propesyonal. Inaanyayahan ka ng uniberso na yakapin ang iyong buong potensyal. Gemini, ang jackpot ay paparating at ito ay daraan sa iyong mga relasyon. Kung ito man ay sa pamamagitan ng kolaborasyon, partnership o mga bagong pagkakataon upang kumonekta, malapit ka nang makaranas ng windfall na magpapataas ng iyong pinansyal na kalagayan. Ngayon na ang tamang panahon upang yakapin ang iyong likas na mga talento at hayaang gabayan ka ng uniberso patungo sa kayamanang naghihintay sa iyo. Leo, ang charismatic na entrepreneur. Leo, ang iyong likas na karisma at espiritu ng pagiging entrepreneur ay palaging nagtakda sa iyo mula sa karamihan. Ngayong taon, ang mga katangiang ito ay magiging iyong tiket patungo sa isang pagbabagong kayamanan na hindi mo pa naranasan. Ang mga bituin ay nag-align upang magdala sa iyo ng malalaking pagkakataon, partikular sa negosyo at pamumuhunan. At lahat ng ito ay dahil sa iyong kakayahang manguna, mag-innovate, at magbigay inspirasyon. Sa bihirang conjunction ng Jupiter at Venus sa iyong panig, ang iyong likas na kakayahan sa pamumuno ay pinapalakas upang makaakit ng mga bagong negosyo at oportunidad. Kung nag-iisip kang magsimula ng bagong negosyo, dalhin ang iyong kasalukuyang enterprise sa susunod na level o mag-invest sa isang bagong bagay, ang uniberso ay gumagabay sa iyo patungo sa tagumpay. Ang iyong espiritu ng pagiging entrepreneur ay magiging mataas ang demand at magiging sabik ang mga tao na mag-invest sa iyong mga ideya. Ito ang panahon kung saan ang iyong mga pangarap para sa hinaharap ay maaaring maging isang realidad. Ang jackpot, Leo, ay hindi lang tungkol sa isang FinancialWindfall. Ito ay tungkol sa paggawa ng iyong mga pangarap sa konkretong tagumpay. Ang iyong likas na kakayahan na manguna at magbigay ng atensyon sa iba ay maglalaro ng malaking papel sa iyong pag-angat patungo sa kayamanan.
Ang iyong presensya at impluwensya ay tutulong sa iyo upang makapag-secure ng mga bagong partnerships, makaakit ng mga kliyente, at makuha ang mga business deals na magpapataas ng iyong pinansyal na katayuan. Sa impluwensya ni Pluto, maaari mong mapansin na ang iyong mga estratehiya sa negosyo ay nag-e-evolve. Nagtutulak sa iyo na mag-isip ng iba at yakapin ang mga bagong ideya. Ito ang tamang panahon upang magsapanganib dahil kapag ginawa mo ito, makikita mong may malalaking returns. Ngunit Leo, hindi lang ito tungkol sa tagumpay sa labas. Ito ay tungkol din sa personal na paglago. Sa impluwensya ni Pluto, maaari mong mapansin na ikaw ay dumadaan sa isang malalim na pagbabago na nakakaapekto sa paraan ng iyong paglapit sa negosyo, kayamanan, at kahit sa iyong personal na buhay. Makikita mong nagsisimula kang mag-isip mula sa isang bagong pananaw. Tinatanggal ang mga lumang gawi at niyayakap ang isang mas empowered, tiwala sa sarili na bersyon ng iyong sarili. Ang pagbabagong ito ay magiging susi sa pag-unlock ng kayamanang nais mo dahil ang uniberso ay naggagantimpala sa mga handang magbago. Leo, ikaw ay tinadhana para sa tagumpay ngayong taon. Ang iyong likas na talento, kasama ang mga cosmic na puwersang gumagana, ay nagdadala sa iyo sa isang jackpot na wala ng katulad. Yakapin ang iyong mga katangian sa pamumuno, magtakda ng matapang na hakbang, at magtiwala sa iyong kakayahang lumikha ng kayamanang nararapat sa iyo. May malalaking plano ang uniberso para sa iyo, at panahon na upang yakapin ang masaganang hinaharap na naghihintay. Libra. Ang estratehista ng balanse Libra, ang iyong likas na kakayahan na makita ang parehong panig ng bawat sitwasyon at panatilihin ang balanse sa lahat ng aspeto ng buhay ay malapit ng maging iyong pinakamahalagang asset sa paglalakbay patungo sa pinansyal na tagumpay. Ngayong taon, ang uniberso ay nag-align sa isang paraan na ang iyong strategic mindset, diplomatikong kalikasan, at kakayahang makabuo ng pangmatagalang partnerships ay gagabay sa iyo patungo sa kayamanan at mga oportunidad na matagal mo nang pinagtatrabahuhan. Sa impluwensya ng Jupiter at Venus, Libra, ang mga enerhiya sa paligid mo ay partikular na malakas. Hindi ka madalas magmamadali sa paggawa ng mga desisyon ng walang maingat na pag-iisip at ito ay magbubunga ng maganda habang makikita mong lumalaki ang iyong mga pamumuhunan at mga negosyo. Ang iyong maingat na pamamaraan sa pinansya ay palaging naging isa sa iyong mga lakas. At ngayon, sa pabor ng mga bituin, makikita mong ang iyong pagtitiis at sipag ay magbubunga ng maganda.
Ngayong taon, maaaring magsimula ka ng mga bagong negosyo, mag-secure ng makapangyarihang partnerships, o kahit makakuha ng hindi inaasahang pinansyal na suporta para sa isang proyekto na matagal mo nang pinapalaki. Ang bihirang planetary alignment ay nagtutulak sa iyo upang kumilos sa mga ideya na matagal mong itinabi. Binibigyan ka ng pagkakataon na maisakatuparan ang iyong mga plano ng may higit na kumpiyansa. Kung nagsisimula ka man ng bagong negosyo, nag-finalize ng isang pamumuhunan, o gumagawa ng matapang na desisyon sa pinansya, hinihikayat ka ng uniberso na samantalahin ang pagkakataon. Ang impluwensiya ni Pluto ay magkakaroon din ng malaking papel sa iyong pinansyal na pagbabago. Bilang planeta ng pagbabago at muling pagsilang, itutulak ka ni Pluto na gumawa ng matapang na desisyon na tumutugma sa iyong pangmatagalang layunin. Ito ang panahon ng personal na pagbabago, Libra. Maaaring maramdaman mong tinatawag kang mag-take on ng bagong papel o mag-explore ng mga bagong landas na dati ay labas sa iyong comfort zone. Ang iyong kakayahang mag-adapt at maghanap ng balanse sa lahat ng sitwasyon ay magiging susi sa pag-navigate sa mga pagbabagong ito at paggawa ng pinakamahusay mula sa mga oportunidad na darating. Libra, ito na ang iyong panahon upang umangat. Ang jackpot ay hindi lang tungkol sa agarang kayamanan, ito ay tungkol sa pangmatagalang pinansyal na kasaganaan at personal na paglago. Ang mga estratehikong hakbang na gagawin mo ngayon ay maghuhubog sa hinaharap ng iyong pinansya. Kaya maging maingat sa mga pagpili na gagawin mo. Ang uniberso ay gumagabay sa iyo patungo sa landas ng kasaganaan. At sa iyong likas na mga kakayahan sa negosasyon at estratehiya, ikaw ay higit na handa upang magtagumpay. Ito na ang pagkakataon upang magtiwala sa iyong mga instinct, magsapanganib ng may kalkuladong panganib, at yakapin ang kasaganaan na inaalok sa iyo ng uniberso. Ang iyong hinaharap na kayamanan at kasaganaan ay malapit nang dumating, at ito'y lahat dahil sa iyong maingat na paglapit sa buhay at negosyo. Libra, maghanda kang yakapin ang iyong kapangyarihan at angkinin ang iyong pinansyal na breakthrough. Konklusyon, ang landas paabante. Tulad ng ating nakita, ang mga bituin ay nag-align sa isang pambihirang paraan ngayong taon. Nagdadala ng malalaking oportunidad para sa kayamanan at kasaganaan sa limang partikular na zodiac signs: Aries, Taurus, Gemini, Leo at Libra. Ito ang inyong pagkakataon upang magningning. Ang mga cosmic na enerhiya ng Jupiter, Venus at Pluto ay nagtutulungan upang magbukas ng mga pintuan ng pinansyal na tagumpay na matagal nang nakasara. Para sa Aries, ang iyong tapang at pamumuno ay gagabay sa iyo patungo sa mga breakthrough sa karera at mga bagong ventures.
Taurus, ang iyong pagtitiis at matatag na paglapit sa buhay ay magdadala ng mga gantimpala mula sa mga pangmatagalang pamumuhunan at sipag. Gemini, ang iyong makapangyarihang koneksyon at kakayahan sa komunikasyon ay magdadala sa iyo ng mga partnership na lilikha ng kayamanan. Leo, ang iyong espiritu ng pagiging entrepreneur at likas na pamumuno ay magbubukas ng mga pinto sa mga bagong oportunidad sa negosyo. Libra, ang iyong estratehikong pananaw at balanse ay magtitiyak na ang iyong mga pamumuhunan at desisyon ay magbubunga, magdadala sa iyo ng kasaganaan na nararapat sa iyo. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang swerte lamang ay hindi sapat. Ibinigay ng uniberso ang mga oportunidad na ito, ngunit nasa iyo ang hakbang upang kumilos. Ang kayamanan at tagumpay na darating sa iyong buhay ay mga resulta ng iyong dedikasyon, pagtitiis, at kahandaang samantalahin ang pagkakataon kapag dumating na. Habang tinitingnan natin ang hinaharap, ang susi sa tagumpay ay ang malaman kung kailan kikilos, kailan magtitiwala sa iyong mga instinct, at kailan yakapin ang pagbabago. Para sa iba pa sa atin, ang cosmic shift na ito ay isang paalala na ang mga oportunidad para sa paglago at kasaganaan ay palaging nasa loob ng ating abot kamay. Manatiling bukas sa mga senyales, magtiwala sa tamang oras, at i-align ang iyong sarili sa mga enerhiya ng uniberso. Kung ikaw ay nararamdaman na tinatawag patungo sa isang mas mataas na layunin, ito na ang iyong senyales upang kumilos.